Gandang morning mga amigo, andito pa rin tayo sa bayan ng Esperanza. Ayan, at syempre andito nga, nagawi tayo dito sa Arriesgado Resort mga lodi. Ang ganda pala dito, kaya ito itutur namin kayo ano. Meron palang magandang uh, beach resort dito sa bayan ng Esperanza. At ito nga yung Arriesgado Resort mga amigo. Ayan oh, kita nyo naman. Wow, at syempre may mga cottage din sila dito mga amigo. At ito yung tabing baybayin nila mga lodi. Ayan oh, may floating cottage dito. At syempre napakamura lang din yung cottage nila dito mga amigo, sa halagang five hundred pesos. Yan, meron ka ng cottage at pwede ka nang maligo doon sa gitna ng laot mga amigo. <laughs> Ayan. At ito yung matatanaw nyo sa tabing baybayin nila, no? Wow, napakalinis ng buhangin, napakaputi at syempre napakalinis ng dagat. At kung marami kayo mga amigo ay hindi kayo mamroblema kasi ang daming cottage dito na pwede mapagpilian mga amigo, at meron pang karaoke sila dito. Sa mga mahilig kumanta dyan, pwedeng pwede kayo dito mga amigo. At ito nga, itutur pa namin kayo mga amigo dahil andito lang naman tayo, edi itutur namin kayo. Yan o, kita nyo? Yan yung White House dito sa uh, Esperanza, Masbate mga amigo. At syempre nagpaalam tayo na kung pwede mag-ikot-ikot tayo doon sa taas. At nag-okay naman yung may-ari mga amigo. At kung gusto nyo mag-overnight dito mga amigo ay pwedeng pwede. Ayan, five hundred lang daw po ang room nila dito mga lodi. Wow, napakamura. Yan, budget meal lang mga amigo. Yan, at syempre iikot pa namin kayo. Punta tayo dun sa taas para makita natin yung view dito mga amigo. Ayan nga oh. Wow, kita nyo naman ang ganda. At syempre pag andito ka sa taas mga lodi, makikita mo dito o matatanaw mo dito ang port ng Esperanza. Ayan nga oh. Oh, kita nyo naman. Wow, di ba? Ang ganda mga amigo. Kaya ano pa, pasyal na kayo dito. At ito yung isa nilang room dito sa taas mga lodi. Yan, sa halagang five hundred pwede ka nang matulog dyan overnight. <laughs> Dahil natanaw na natin ang taas mga amigo, dito naman tayo sa baba. Dito naman tayo maggala-gala sa tabing baybayin ng Arriesgado Beach Resort mga lodi. At nga pala sa mga magtatanong kung magkano ang entrance dito, wala pong entrance dito mga amigo. Free lang po ito mga lodi, ano? Yung cottage lang at room yung babayaran nyo kung gusto nyo mag-cottage at kung gusto nyo mag-overnight. Ayun no, ang ganda talaga dito mga lodi sa Arriesgado Beach Resort dito sa uh, Esperanza, Masbate. So sa mga kababayan ko Masbate nyo dyan, ano pang inaantay nyo mga amigo? Maligo na tayo dito kasi ang ganda dito mga amigo. At dahil tapos na tayo mag-ikot-ikot dito mga amigo, so ano pa?
Uwi na. <laughs> Ayan. So ang ganda talaga dito mga li- mga amigo, ano? Kaya kung gusto niyo magmasyal dito mga lodi, yan, punta lang kayo dito sa poblasyon uh, Esperanza lang to mga amigo, no? Talagang mapapawaw kayo sa ganda ng beach na ito mga amigo. Yan, shoutout na lang sa may-ari ng Arisgado Beach Resort. Ayan, salamat din kila kuya, no, at pinayagan tayo mag-ikot-ikot dito. Ayan, shoutout na lang sa inyo mga mga gwapo nating ka, uh, kababayang Masbate nyo. At syempre habang magta-travel tayo pa, palabas mga lodi, shoutout muna tayo, no? Shoutout kay Jojo Amante Alba, kay Lloyd Jocampo, kay R G Lee Bantayan Junior, kay Bitumbaga Alba, kay Kakamyas T V, Alex Malones, mega shoutout, kay Gians, mega shoutout, Boy Assorted, mega shoutout, kay Apollo Ariel Malones Batistis, mega shoutout din, kay Boss J, yan, mega shoutout sa iyo amigo, kay Jobert Masamok Rama, mega shoutout, kay Gisa May Ranes, shoutout, kay Merly Dianon Cajes, mega shoutout, kay Reggie Ayuhan Bernales, oy mga Bernales family, mega shoutout, kay Saboy Tabay, mega shoutout, kay Dex Fuentes, mega shoutout, kay Denry Miranda, yan, mega shoutout, kay Ramirez Pinosa, mega shoutout, kay Rexnel Inay, mega shoutout, Melanie Leonardo, mega shoutout, kay Ginny Bakunawa, mega shoutout din. Shoutout na lang sa inyo mga amigo. At syempre sa atong mga kababayan Masbate ninyo dyan, ayan, Mapaluson, Visayas at Mindanao man, mega shoutout na lang sa inyo mga lodi. At kung gusto mo magpa-shoutout, comment below para sa next vlog, i-shoutout kita. At nga pala, shoutout din sa aton mga gwapong kaibigan, ano, Nine Jess Moto, Louie Labastida, Angelo Labastida, Miguel Grotas, Roald Jesus Vlog, ayan, kay Yena Tagihanon at kay Maylin Munoz. Sa mga naghahanap pala ng mga gown na pwede rentahan mga amigo, yan, i-P M nyo to si Maylin Munoz, Migs Gown Collection. Yan, nagpaparenta po siya ng mga gown sa mga kasalan at syempre sa mga magdidibo na. Ayan, so i-P M nyo na lang to mga lodi at free deliver pa siya. Yun, oh, ang galing, di ba? So ayan, palabas na tayo mga lodi. At nga pala, kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog dito sa Masbate kasi lagalag tayo. Ayan, please follow and subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. Ayan, no. <laughs> Wow, meron na pala silang ano dito ah. Parang basketball court ata to mga lodi, no? Yan, binubungan na lang muna. Pero wala pa yung ano, yung ring. <laughs> Wow, ang ganda talaga dito mga amigo sa bayan ng Esperanza. Shoutout na lang sa mga taga rito, no? Yan, mega mega shoutout. Huwag niyo kalimutan mga amigo na i-share yung ating video para makita naman ng ating mga kababayang Masbate nyo yung lugar kung saan sila isinilang. Ayan, no? Yan, shoutout, shoutout na lang sa inyo. At nga pala, shoutout sa atong gwapong kaibigan si Carlo Bolacos. Yan, mga Bolacos family, shoutout. Alba family, Abayon family, at Malones family. Yan, mega mega shoutout.
Ayan o, palabas na tayo mga amigo, ano? Kasi tapos na tayo naggala. Nga pala, shoutout nga pala kay Ka-Alert at kay Jerry Kiskis. Ayan, mega mega shoutout na lang sa inyo. At kay Lucy Kiskis din. Ayan, shoutout na lang sa inyo mga amigo. So mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video. At kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ako nga pala si DodzkieMotovlog, na hindi pa sikat pero laos na. Bye bye mga amigo.